Sir Manuel F. Butron Junior from A. Roces.
Ah, Missus Consolacion A. Mamuyak.
Mm, ma'am, ah, tanong ko lang, kamusta po yung napag-usapan niyo doon sa ah, P U J Modernization?
Ang maganda ang modernization, maganda ang, ah, tawag dito, maganda yung sistema at maganda yung proyekto ng gobyerno.
Mm. Okay.
Napakaganda talaga. Pag-usapan natin yung totoo, ha? Kasi, ah, pagdating naman sa modernization, napakaganda, pero pagdating sa pagbayad, yun ang number one na problema.
Mm.
Yung pagbabayad ng unit, napakataas, hindi namin kayang bayaran.
Mm.
Yun lang. Realidad na to.
Oo.
Kasi napakahirap yung uutang ka ng two point four million, mababayaran ba ng, ng, ng operator yon sa is, yung monthly amortization? Ay doon kinukuha ng pagkain ng pamilya, doon kinukuha ng pang-aral ng mga bata, basta yung hindi kaya.
Mm. Sa madaling salita, hindi kaya maghulog.
Hindi kaya, pero maganda ang project ng gobyerno.
Mm. Project. Mm.
Yun lang, hindi kaya ng pera. Hindi kayang kitain. Dahil kayang kitain, lahat ng kita bibigay mo sa kanila.
Mm.
Eh, paano ka naman kakain?
Mm.
Kaya ka nga naghanap buhay para meron kang makain.
Oh, tsaka pampaaral sa mga
Yon, pampaaral sa mga anak mo.
mm.
Yun, napakahirap po talaga.
No, ang ang proyekto nito ng L T F R B o kung sino yung co-op, ah, inisip ba nila yung kapakanan ng tsuper o
Hindi naman dapat. Sana magtanong-tanong muna sila sa mga operator at saka sa mga driver. Kasi napakahirap hanapin ng mga driver at sa ngayon, napakahirap hanapin yung tinatawag pa naming boundary.
Mm. Mm.
Yung six hundred na boundary ng jeep ay hirap pa hanapin ng driver yan.
Mm.
Siyempre, yung six hundred para sa operator, yun naman six hundred ay para sa maintenance ng sasakyan.
Mm.
Kasi ang hawak lang ng driver ay yung gasolina, Yung gasolina lang.
Mm.
Pero yung mga maintenance lahat-lahat ay sa operator.
Operator.
Yes. So, sa ngayon, nagrereklamo yung mga drivers na, ma'am, hirap kami mag-boundary dahil napakataas ng diesel.
Mm.
Yun. Kung titignan natin yung titignan natin yung hirap ng buhay ngayon, di natin kayang magbayad ng mo-, ng modern jeep.
Magkano ho bang overall ng modern?
Ah, two point six, meron kaming tinanong na electric, ah, electric, ah, vehicle is six million.
Mm.
Meron kaming tinanong na yung jeep noon sa Mo-, ah, M O A. Ah, nagtanong kami doon, two point six.
Mm.
Eh, mukhang hindi kaya.
Hindi kaya. Pero yung sasakyan na yung unit nyo, ilang taon na sa inyo yan?
Um, ilang taon kasi laging lag, magandang maintenance namin eh.
Mm, oo.
Maganda. Hindi namin pinababayaan yung driver na maaksidente kasi pagka na-aksidente yan, yung sa maintenance yan eh.
Mm, oo.
Nagkukulang ka sa maintenance. Sa awa ng Diyos naman sa amin, yung jeep namin ay nasa, naging operator ako nineteen eighty-five up to present.
Good present.
Doon kami nabubuhay. So, okay naman, mga ilang taon na, thirty.
Ba bali nung
Nung una, isa lang, hanggang sa dumami ng dumami kasi siyempre naghahanap buhay ka. Naghuhulog kami sa, sa mga fac-, manufacturer.
Manufactured galing talaga.
Ye-, galing doon. Yun.
Gawang Pinoy.
Gawang Pinoy, Lipad Motors kami eh.
Ah, Lipad Motors.
Oo, dahil si Lipad, friend namin, gano'n.
Oo.
O sige ading, if you are, kung may pera kang konti, maghulog ka lang. Tapos gagawan ka namin, hulog-hulugan mo na lang. Ganon ang nangyari.
Ugaling Pinoy 'to, ugaling Pinoy, tulungan.
Yeah, yes, o, tulungan. Ganon kaya dumami ang jeep namin through Lipad Motors.
Mm. Sa diesel po, gaano kaapektado kayo dun? Kasi katataas lang nung nakaraan, tapos ngayon tat oo, anong opinyon?
Tuwa- Tataas na naman next week. Napakabigat.
Mm.
Mabigat talaga. So, hindi namin alam kung anong gagawin namin sa mga drivers. Hindi naman namin pwedeng puwersahin sila kung gusto nilang bumiyahe. Ganon. Kasi kung lugi naman talaga sila, hindi sila bibiyahe talaga. As in. Hindi sila.
Hindi naman pwede yung mataas yung diesel magbaba ka ng boundary.
Ah, hindi rin tama kasi yung, yung mga spare parts ay bibilin mo ngayon ng piso, bukas ay sampung piso na.
Oo.
Yung mga spare parts talagang tumataas ng husto. So, yung six hundred na boundary ko, ang napupunta lang sa amin, break even lang kami eh. Pero konting tiyaga lang, baka sakaling Gumanda ang buhay. Tsaka wala nang pasa, hindi naman walang pasahero, kundi nag-lessen ang pasahero.
Mm.
Sa tanghali, umuuwi sila mga alas onse, aalis sila ng three thirty, ganun. So, yun lang ang fix na kanilang, fix yung kanilang pasahero.
Mm.
Pagdating, maraming ano, maraming patay na oras, sayang ang diesel.
Mm.
Eh, magkano ang diesel ngayon?
Eh Oo, sige.
sixty-eight yata.
Tumaas na, tataas pa ulit.
Oo, oo, seventy na. Eh, nakita ko sa Shell is seventy na.
Ano hong pakiusap niyo sa mga
Oo. Sa gobyerno?
sa business, sa nagbi-business?
Ang, um, ay, wala naman tayong magagawa eh. Ang nangyayari na lang sa amin eh, eh paano ba nga to? Nangyayari na lang sa amin eh, kunting tiis lang muna.
Tiis na lang.
Tiis na lang. Eh, wala naman tayong magagawa eh. Ngayon sa amin naman, kung ayaw yung driver bumiyahe at nalulugi nga naman, napapagod siya, ang kita ay singkwenta pesos lang, ang magagawa namin?
Mm. Pero hindi kikita yung sasakyan niyo kapag hindi
Hindi rin. Pag hindi lumabas ang sasakyan, walang kita. O, para, paano ang buhay natin? Eh kami, doon din kami kumukuha ng pagkain, pang ano sa pamilya. Yun.
Sa single ticketing po, narinig niyo na po ba yung issue na binaba yung
Hindi ko alam yun eh. Pero ang nagrereklamo, yung mga driver namin, hinuhuli ng M M D A banda dito sa Ramon Magsaysay Boulevard na out of route.
Mm.
Eh wala naman silang magagawa kasi sinara, ano ba yun? Ah, sinara nila yung Altura, papasok, yung iikot sila doon.
Mm.
Sinara doon kasi gumagawa sila ng skyway.
Mm.
Giniba yung over, yung overpass na ganon. Hanggang yung mga jeep, pinadidiretso hanggang Rotonda, Pureza, doon. Pagdating naman doon sa ikutan nila, eh, pinapara ng mga pasahero na papuntang Boni.
Mm.
Siyempre, yung mga driver gusto rin kumita, sinasakay, biglang hinuhuli ng M D A out of route.
Mm.
Sa totoo lang naman, kung iisipin natin, ang mga pumapara na yon ay mga naglalakad naman, galing Pureza, galing Rotonda, mga naglalakad yan na papunta doon sa Altura.
Mm.
Yun mga yon ang mga permanenteng pasahero ng mga jeep na Stop and Shop. Yun. So sabi ng mga driver, ma'am, hindi naman namin kasalanan na pumara sila. Eh syempre, para makatulong, ang sinisingil naman naming, ah, ano yon, yung pasahe as yun din, rate din, ganon.
Rate din. Pero pabor kayo?
Pabor naman. Kaya lang, huwag naman sila manghuhuli na hindi makatao.
Sabihin sa gobyerno natin.
Eh, Ang gobyerno natin ay okey naman ang gobyerno natin, kaya lang napakahirap ang buhay talaga, eh. Kailangan magsumikap ka rin talaga, eh. Itong tanda namin 'to, eh, naghahanap buhay pa kami. Oh, saan kayo nakakita mga senior na naglalakad kami sa kalsada.